So guys, ngayon ang welcome nga pala sa daily live streaming vlog ko, no? So, ngayon ang topic naman natin, may nagtanong kasi sa akin, hindi ko lang mailagay dito kasi live to, no? Yung comment. May nagtanong sa akin na ano daw ba ang paano kung may sakit ang isang OFW dito sa Saudi Arabia, no? So, based on my experience, no, ikukwento ko lang sa inyo kung paano kami, kung ano yung ginagawa namin dito pag may sakit kami. So, kagaya ngayon na may sakit ako ngayon, hindi naman talaga totally may sakit na may sakit. Lang din naman na simpleng sakit lang na kagaya ng trangkaso, ubo, sipon. Kaya yung boses is ganito, no? So, ikukwento ko sa inyo kung paano kami nakakasurvive sa ganitong sitwasyon na may sakit kami bilang OFW. So, gaya sa mga nauna kong vlog, sinabi ko na mag-isa lang kami. Ang isang OFW is mag-isa lang lagi, wala kang ibang aasahan kundi sarili lang niya, sa sarili lang din namin, no? Ang sitwasyon namin dito pag may sakit kami is walang mag-aalaga sa amin kundi kami lang. Sarili lang namin. Kagaya ngayon, may 3 araw na akong tinatrangkaso, pero kailangan pumasok. So bakit kailangan pumasok? Kasi nga, mababawasan kami ng sahod pag wala kaming sick leave galing sa doktor. So, kung kukuha ka naman ng sick leave galing sa doktor is one day lang din naman yung ibibigay, tapos gagastos ka rin naman, ganoon din naman, di ipasok mo na lang kung kaya mo naman, di ba? So, wala nag-aalaga sa amin dito pagka may sakit kami. <clears throat> Kailangan namin bumangon para pumasok pag kahit may sakit kami. Dahil siyempre nga, para sa pamilya, di ba? Kaya kami bumabangon is para sa pamilya, para meron kaming pampadala, para sa pagkain nila sa araw-araw. Yun. Wala nag-aalaga sa amin dito, sarili lang namin ang inaalagaan namin dito. Kahit may mga kasama tayong kababayan dito, mga kaibigan, so syempre may mga kanya-kanya rin silang trabaho at gawain, no? So, sometimes tinutulungan din naman tayo ng mga kasama natin kung may sakit tayo, pero 100% sarili mo talaga yung alagaan mo kahit may sakit ka, no? So, kung may sakit ka, kahit may sakit ka, kailangan mong pumunta ng tindahan, kahit kagaya sa panahon ngayon malamig, kailangan mong pumunta ng tindahan para bumili ng pagkain mo, kailangan mong magluto para sa sarili mo kasi nga wala namang magluluto sa iyo, di ba? Kahit may sakit ka, kailangan mong magluto, di ba? So, kagaya ngayon, ang almusal ko is isang tinapay, saka kape.
Ano pagka almusal namin dito minsan tinapay. So pag may sakit ka, ang kaya mo lang lutuin talaga dito is noodles. Noodles, itlog, tinapay, gano'n. Oh. Walang magluluto sa'yo rito pag may sakit ka. Kundi sarili mo lang din kahit nilalagnat ka o inaano, inaapoy ka ng lagnat dyan, kahit bagong opera ka, babangon at babangon ka para alagaan mo yung sarili mo, no? Lulutuan mo yung sarili mo. Walang magluluto sa'yo rito. Kasi mag-isa ka nga lang eh. Pwera lang kung may pamilya ka rito, nandito yung mga pamilya mo, kamag-anak na magkakasama kayo sa bahay. Pero siyempre, di ba, bilang solong OFW, ang pinapaliwanag ito solong OFW, ano, wala talagang mag-aalaga sa'yo. 100%. Kung kita dyan sa Pilipinas, pag may sakit ka, nandiyan yung pamilya mo mag-aalaga sa'yo. Di ba? Kaya kung sila yung magpapalakas sa'yo. Isa sa mga medicine mo yung pamilya mo pag nandito ka sa Pilipinas. Pero, siyempre, choice namin to. No? Wala kami pwedeng sisihin kundi sarili namin. No? Choice namin pumunta sa ibang bansa para sa pamilya namin. Kasi naman yung nasa Pilipinas kami na di ba? Choice namin to. So, ini-explain ko lang sa inyo kung ano yung sitwasyon namin pag may sakit kami dito. Anything, kahit wala kang sakit, sarili mo lang din talaga ang aasahan mo rito, wala nang iba. So, ganun din, no? Ito yung ini-explain ko yung mga nagtatrabaho sa labas. Gaya ko, di ba? So, siguro may based on my knowledge na napagtatanong ko sa iba, sa mga kaibigan ko sa TikTok, na nagtatrabaho bilang kasambahay. Same situation din. Pag may sakit sila, sarili lang din nila yung aasahan nila, wala nang iba. Ganun din lulutuan. Kahit magtimpla ng kape, brad, ikaw lang din talaga, di ba? Kahit may kasama ka Pilipino, siyempre minsan, di ba? Hindi naman nila obligasyon yun, di ba? Siguro minsan na makikisuyo ka kung available sila, kung nandiyan sila. Kasi most of all, pag may sakit ka, ikaw lang din talaga. Na ikaw lang din maiiwan sa ano mo eh, sa kwarto kasi papasok sila. So, no choice. Diba? Wala kang no choice. Diba? Kundi, yun, ganun lang. And then, magtatrabaho ka kahit may sakit ka. Kasi, dito bayad lang dito, pag day off ka. Bayad lang ang day off mo. Pero pag may sakit ka, absent ka, walang bayad yun. Kailangan mo ng sick leave para magkaroon ng bayad. So, kukuha ka ng sick leave, pupunta ka sa doktor, may sakit ka na nga, di ba? Layo-layo pa ng hospital, pipila ka. Kahit may insurance ka. So, magbabayad ka ng mga, maliit lang din naman, syempre, di ba? Waste time din. So, Pasok mo naman kung kaya mo namang ipasok, di ba? So, yun. At least sa nagtanong kung ano yung ginagawa namin kung may sakit kami bilang OFW, ano yung situation, yun, solo take care of yourself. Mag-isa mong lalabanan. Ano man yan, ikaw lang at wala nang iba. So, but, eh, siyempre wala tayo sa pamilya. Diba? Para sa mga baguhan dyan, para alam nyo na, di ba? Gaya niya, may sipon nga tayo, di ba? Wala tayong magawa. Tayo bibili ng gamot natin sa labas, lalo sa panahon ganito, ngayong December. Napakalamig ngayon dito, sobrang lamig, no? So, kailangan natin ng kape. So, ito ina-explain ko lang din para sa mga bagong pupunta rito sa Saudi Arabia na para naiintindihan nyo rin yung sitwasyon namin. Hindi pwedeng ang thinking nyo sa amin is marami kaming pera, sarap buhay kami rito. Hindi kami sarap buhay dito. Diba? Ano kami rito? Survival kami rito. Diba? Sa madaling salita, pag nagkatrabaho ka sa ano, sa ibang bansa, so slave ka. Hindi naman total na gano'n, di ba? Siyempre, di ba? Kailangan lang siguro natin ng malaking, malaking kita. Yun. So, sana naintindihan naman ninyo, kung naintindihan ninyo sana yung explanation ko kung ano yung ginagawa namin pagka may sakit kami at kung sino nag-aalaga sa amin. Wala. Diba? Kahit magka-girlfriend ka rito eh, diba? Kung hindi naman kayo magkasama sa bahay, walang mag-aalaga. Ganun din naman. Di ba? Papasok din yung girl, ano mo, girl, yung kung may asawa ka rito, papasok din yung asawa mo. Di ba? Kaya same same. Sarili mo pa rin. Siyempre, wala kang ibang pagkakatiwalaan, mag-aalaga sa'yo ng 100% is kundi yourself. So, sana sa mga bagong pupunta rito sa Saudi Arabia o sa ibang bansa, kahit sa anumang bansa is dapat well prepared kayo. No? Well prepared kayo na hindi wag niyong ilagay sa isip niyo na yayaman kayo. <laughs> Hindi ganoon kadali yayaman, lalo sa mga first timer, di ba? Kasi ako dito, 11 years na ako sa Saudi Arabia, di ba? Hindi pa rin ako mayaman. Ano pa rin tayo, pare-pantay-pantay pa rin tayo, di ba? Wala rin akong pera.
So, I hope you understand na sa mga baguhan na ulitin ko, dapat maging prepare kayo pagpunta kayo dito. Pupunta kayo dito, fit to work, 100% na ang body nyo is fit to work sa trabaho. Hindi yung pupunta kayo rito, may nararamdaman na kayo sa katawan nyo na itinatago nyo, tapos pagdating dito magkakaroon kayo ng problema. Okay? Dapat well prepared and fit to work your body. So, your mindset, yung mindset niyo dapat prepared sa tatahakin yung gera dito. So, siguro hanggang dito na lang muna din yung ano, so, yung vlog, yung live streaming vlog natin daily. So, kung meron kayong mga gustong itanong, comment nyo lang sa section, sasagutin natin sa susunod na daily vlog natin ng live streaming. Okay? And then, ano pa ba? Yun lang. Sana nasagot ko na yung tanong sa akin kung anong ginagawa namin at paano kami rito kung may sakit. So, don't worry, we will take care of myself. Salamat sa nagtanong. At hanggang sa muli mga katropa. Hanggang dito na lang muna yung daily vlog streaming natin sa mga nagtatanong. So, huwag niyong habang pinapanood niyo to, i-comment niyo kung taga saan kayo, kung natapos niyo man tong video na to para malaman ko rin kung hanggang saan umabot yung aking video. At sana may natutunan kayo sa mga pinagsasabi ko, mga katropa. And then comment nyo na rin kung meron kayo gustong itanong about dito sa Saudi Arabia. Kung kaya ko sagutin, is sasagutin natin, no? Pero about sa mga documents, 100% hindi ako fully knowledge niyan, no? Kung situation dito, kaya ko siguro sagutin based on my experience kung okay ba dito sa Saudi Arabia o hindi. Okay? So, hanggang doon na lang muna mga katropa. So, huwag nyo kalimutan subscribe yung channel ko and then push the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Okay? So, hanggang sa muli, Cjmiel Brian, ang vlogger hindi sikat dito sa gitnang silangan ng Saudi Arabia. Bye-bye.